So dito sa ating mixer mga idol, naka seven channel tayo, ano? So short sa viewers natin dahil meron siyang four channel. So halimbawa mga idol, pag naka mic input tayo dito sa ating channel one, so kung halimbawa ito yung ating microphone, ano, naka X L R tayo dito. So itong gain idol, dapat iangat natin ito dahil uh, ito yung uh, control para dito sa ating incoming kung ano ang ginagamit natin dito sa isang channel. So kung halimbawa yung channel one natin ginamit natin sa ating microphone, so itaas natin itong gain kahit sa half, ano. Ayan. Saka na tayo gagamit dito idol ng fader para dito sa ating incoming dahil mayroon ng uh, nakaangat yung ating gain. So mayroon ng volume na lalabas niyan. So kung halimbawa mga idol, itong ating channel one ginamit natin sa ating pang microphone. So yung pinaka F nito mga idol, tapos at saka yung pinaka F dito sa main volume, dapat naka-volume yan idol. So dito idol gagamit tayo ng delay at saka repeat. So kung nakukulangan tayo idol sa echo o yung repeat delay ng ating microphone, so pwede tayo mag-angat dito. Pwede tayo mag-control dito ng three four ten hanggat mahabol natin kung ano ang gusto natin na uh, ilalabas ng ating microphone. So dito idol sa ating F sa channel one, so pwede naman tayo dito mag hanggang uh, one o'clock. Tapos ito tayo mag-control din sa main volume natin. So ito idol, ang ibang F dito sa ibang channel, nakababa po yan, ano? Ayan. Para kung ano man ang gagamitin natin dito sa ating ibang channel, hindi maapektuhan yung kanilang uh, music. Kung halimbawa, gagamit tayo dito ng music sa ating six and seven, naka-Bluetooth tayo, hindi maapektuhan yan dahil yung pinaka-F dito sa six and seven nakababa. Kahit nakaangat man itong main F at saka delay at saka repeat natin. So kung kailan tayo gagamit idol ng microphone, saka lang natin i-angat yung F kung saan tayo naka-mic input para ito sa uh, effects delay repeat ng ating microphone. So kung halimbawa naman mga idol, gumagamit tayo dito sa six and seven, so ito yung ating fader din sa music. Hindi maapektuhan yan dahil yung pinaka-F dito nakababa. So ganun lang idol, ano, paggamit natin nitong F para ito sa ating microphone. Kung kailan lang tayo gagamit ng microphone, saka lang natin iangat itong pinaka-F kung saang channel tayo naka-mic input, katulad nitong channel one, dito yung ating microphone. Huwag natin kakalimutan na yung pinaka main F dapat nakaangat yan para magkakaroon ng function itong delay at saka repeat at saka yung sa channel one natin. So kung gusto niyo naman idol na paghiwalayin yung ating low at saka mid high sa dalawang channel, so kung halimbawa gamitin natin yung channel one at saka channel two, so pag gumamit na kayo ng microphone mga idol, wala na kayong mapaglagyan ng microphone. Pero kung ang gagawin nyo na lang idol, sa uh, three and four nyo na lang i-input yung inyong signal or naka-Bluetooth kayo, basta may equalizer kayo idol, magagawa nyo yung uh, gusto nyong paghiwalayin yung low at saka mid high sa pamamagitan ng ating main output at saka yung sa equalizer. Pwede natin gamitin yung channel one ng equalizer sa low, ang channel two naman ng equalizer para sa mid high. So dahil four channel kayo idol, kukulangin tayo ng uh, isang channel dyan once na maggamit tayo ng one in two para sa ating uh, signal input, wala na tayong mapaglagyan ng ating microphone. So ganun lang ang gagawin natin idol. Hindi katulad ditong seven channel, kahit gamitin man natin ditong one in two, may natitira po tayong three, four, and five para sa ating microphone. Ito naman yung phone output natin dito idol ay parang auxiliary ito. Ito, output din siya, ano, na halimbawa gagamit tayo dito ng earphone para pakinggan natin yung incoming music. Hindi natin siya magagawa yan idol dahil yung itong phone na to, kahit nakataas man tong volume ng ating phone, uh, hindi siya tutunog hanggat hindi nakataas yung main volume natin. So kung may pinapatugtog tayo ng music mga idol, kung anong pinapatugtog natin ng music, yun ang lalabas dito sa ating phone o mapapakinggan natin. Ito, katulad lang din siya ng auxiliary, pwede natin ito magamit sa uh, monitor speaker natin kung halimbawa mayroon tayong event o may kailangan natin ng monitor speaker sa ating uh, setup. So ito lang idol, ano, lahat ng channel dyan ay may gain. So kung pag ginagamit na natin yung channel niyan, so dapat itaas na natin yung gain niyan para magkaroon ng signal yung ating incoming dito na nilalagay sa channel. Itong pinakapa niya idol, sa lahat ng channel niyan, ano, dapat nakahalf po yan para uh, maging balance yung left and right channel output natin. So ganun lang idol ang function niyan, nitong uh, gain, pan, at saka yung pinaka F-send natin, ano. So ayan. So magagawa natin yan idol sa ating mixer pagkatulad lang din ito ang mixer natin.